Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay tuturuan ko po kayo ng isang karunungan na napakamabisa po para mapatay po ang sunog. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Ang sunog ay isang bangungot. Masasabi natin na mas mabuti pa ang baha kaysa sunog sapagkat mayroon pa tayong makukuhang gamit. Pero sa sunog, wala na po. Yan po ang isang problema kung ang ating mga kabahayan ay malapit o magkakadikit-dikit. Mas malaki po ang tsansa na ang sunog ay madaling kumalat at napakamahirap itong apulahin. Hindi talaga natin maiiwasan ang ganitong mga sakuna. Papaano nga ba natin mailigtas ang ating mga gamit sa ganitong klaseng sakuna? Kaya naman po ako ay magtuturo sa inyo ngayon ng isang mabisang karunungan para po mapatay o maapula agad ang sunog. Pero nais ko lang ipaalala sa inyo, kung kayo po ay walang paniniwala sa mga karunungan, mga lihim na karunungan, ay mag-skip na lang po ng video. Nang sa ganoon po ay wala po tayong magiging argumento. Para po ito sa mga naniniwala. Ang karunungan pong ituturo ko sa inyo ngayon ay napakamabisa upang mapatay ang sunog. Ganito po ang inyong gagawin. Dapat po kayo ay makapagpagana na ng isang orasyon upang magamit ang karunungan na ito. Sapagkat kung kayo ay baguhan at hindi pa kayo o wala pa kayong kasanayan sa pagpapabisa ng isang orasyon ay wala din pong mangyayari sa karunungan na ito. Kahit na inyo itong gagamitin ay hindi po ninyo mapapatay ang sunog. Kaya naman po kung kayo ay isang baguhan, mas mabuti po na magpuder po muna upang sa ganoon ay tumaas po o magkaroon po kayo ng kapangyarihan upang mapagana ang isang orasyon. Sa mga baguhan, ang puder po ay isang dasal na naglalaman ng mga pangalan ng Diyos panawag na kapag iyo itong dadasalin araw at gabi, sa loob po ng forty-nine days ay magkakaroon po kayo ng kapangyarihan upang mapagana ang isang orasyon at magkakaroon din po kayo ng proteksyon laban sa mga malalakas na orasyon.
Kaya naman po kung ikaw ay baguhan sa mga karunungan na mga orasyon, ay mas mabuti po na magpoder po muna. Mag-scroll po sa aking mga old videos, marami po akong nai-upload na mga poder na inyong magagamit upang makapagsimula po kayo sa lihim na karunungan at makapagpagana po kayo ng isang orasyon. Balik na po tayo sa ating topic. Ganito po ang pagsasagawa nito. Kapag nakita niyo na na malaki na po ang apoy, kumuha po ng tubig at ilagay po ito sa maliit na balde. At pagkatapos po ay usalin po ang orasyon na ito ng tatlong ulit at hipan po ang tubig sa balde. Maaari po na kalahating tubig lamang ang inyong gagamitin nang sa ganoon po ay mas madali po itong ihagis doon sa apoy. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin. Satur, Aripo, Tenet, Opera, Rotas. Sa ngalan ng iyong kapangyarihan ay patayin mo ang apoy. Usalin po ang mga katagang ito ng tatlong ulit at pagkatapos po ay hipan ang tubig sa balde ng pakrus at ihagis po ito doon sa malakas na apoy. Siguraduhin lamang po na matatamaan po ninyo ang apoy na malakas nang sa ganoon po ay unti-unti po itong mamamatay. Isang balde lang po ang inyong kailangan orasyonan. Kung sa tingin po ninyo ay hindi po namatay ang apoy, ibig sabihin po niyan ay hindi po ninyo napagana ang isang orasyon. Kaya mas mabuti po na magpoder muna nang sa ganoon ay makapagpagana na kayo ng isang orasyon. Sana naman po ay makatulong sa inyo ang karunungan na ito upang maapula at mapatay ang sunog na mapaminsala sa buhay at ari-arian ng isang tao. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po.